Guys, ito po ang ulam namin ngayon. Yan, binili po ng aking darling yan. Ito po ay uukuyin at igaganga. O, oh, diba? Sarap naman. Magluluto po yung ate ko. Ito po ang ulam ni ate, malunggay. Ayan po. Yung masustansyang ulam, malunggay, kahit walang lahok. Ingredients ng ukoy, harina. O, ate, ano? Sabi ni Edwin, nilagyan daw ng sibuyas, paminta.
Alamang.
<laughs> Ayan po, ayan po yung ate ko. Tinitikman yung luto niya. <laughs> Ay, nako.
Okay na po ito. Kulang na pa.
Ito po yung ingredients ng ano, lulutuin niya, harina. Oh, wala na po yata kaming sibuyas at bawang. Ayun, yun po. Sibuyas, bawang.
Meron pa naman.
Meron pa daw po pala. Yung aming mga memory. Uh, memory. Oh, diba ang ganda? Oh, ang ganda ko dyan, guys. Oh. Parang ako yung sixteen. Aking anak ko, yan. Ang baby pa si Adrian. Aking Rika. O, kakagandang babae. Kagandang babae. O, ayan po, oh, nung ako'y nagsagala dyan. Yung aking jowa. O, kami yan, yung Ameline. Ito po ba? Aming mga picture dito. Ito po daw yung, may, ako ang may birthday. Yung anak ko ang niregaluhan. Yan, drawing. Drawing po yan sa kanya po, si Mutya. Yung mga anak ko, yan sila nun. Mga dalaga na po yan ngayon. Ayan, ito, college na to, malapit ng graduate, isang taon na lang. May anak ko yan, napatigil. Oh, malapit na rin po siya sa graduate. Pero naka second year college naman po yan. Akin siya, no, nung ito ay nag-moving up na ang daming-dami niyang ribbon. Ayun. Ayan pa. Ayan pa. Ayan po ako, oh. Oh, ganda ko. Ayan pa. Ayan. Ang aking mga pinagkakaabalahan dito, mga ano, nililinisan.